Hello mga langga! Ang lakas ng ulan mga langga. Grabe. Okay. Hindi ako nakapagtinda kasi hindi tumigil yung ulan. Super lakas. Lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan dito. Yung anak ko bumibili ng pagkain ng pusa. Nandun sa kanto. Ah, kabilaan. Baha na. <laughs> Baha ng kalye. Lakas ng agos ng ano, ng tubig. Naglaylay na yung mga puno. Oh, super. Grabe. Simula kaninang pagising ko alas 4 hanggang ngayon, hindi tumitigil ang ulan. Sabi no? Baha na naman tong mga lugar na laging binabaha. Ayun yung anak ko. Nagbasa-basa. Bumili pagkain ng pusa. Ayan. Sarap maligo sa ulan. Bukas. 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 Ang ano na doon, no? May baha doon, no? Baha doon. Sa dinaanan, no? May tubig. Dati, grabe yung baha dyan, yung wala pang drainage. Yung hindi pa naglagay ng drainage noon, nung maliit pa si kuya. Ah, lakas ng ulan, ang alulod, oh, punong-puno. Hindi makalabas yung mga pusa. <laughs> Hindi makalabas yung aking mga alagang pusa. Tignan nga natin dito, be. Punta tayo sa gitna ng kalsada. Oh, ang dilim ng paligid. Di ba ang dilim? Dito. Ganun din. Ang lakas. Tuloy-tuloy pa rin yung biyahe, oh.
Ingat po tayong lahat. Yung mga papasok sa trabaho, mag-ingat. Kasi marami din tayong mga ano, mga kaibigan na kahit bumabagyo, kahit malakas ang ulan, kailangan pumasok sa trabaho, no? Kaya mag-ingat, mag-ingat ang lahat.